Mga fans ng DonBelle, labis na kinalungkot dahil this year ay wala ngang costume na ipinakita na magkasama ang dalawa. Si Donny lang ang nagpakita, kasama niya ang kanyang pinsan. Ayon nga sa usap-usapan, bakit hindi nga nakagawa ng paraan para magkasama ang dalawa? Dahil si Belle ay wala na sa taping dahil nagpo-promote na lang siya ng kanyang movie para sa November 12. Ito ang costume nila na magkasama last year at gumawa na lang nga ang mga netizen na para bang magkasama ngayong Halloween ang dalawa. Kaya napakomment ang isang netizen, "No birthday greetings, no Halloween, oh well." Agad sumagot ng mga netizen, "May greetings po." At sabi nga niya, "But not like the previous one." Dahil parang marami na ngang nag-iiba sa DonBelle ngayon. At wala na rin tayong nakikitang post nila na magkasama sa kanilang mga wall. Siyempre, ipagtatanggol sila ng mga solid DonBelle. That's what you call maturity. No need to post on social like they used to be. Because they know wala naman silang dapat pang patunayan about the real. Kapag matagal ka na sa relasyon, maiintindihan mo rin ito. Meron naman nag-comment na break na sila, to di sila umamin, pero halata naman na naging sila. Sino din magsabi di naging sila? Pero now things are different na talaga. Minsan na lang din communication nila, basta I noticed it after birthday ni Belle at sa ASAP England. Parang friends na lang sila and for the love team na lang. Siyempre, kaya dahil kilalang kilala natin ang mga DonBelle, it's a low-key relationship. ASAP England spotted na silang magka-holding hands. Sadyang busy lang sila sa kanilang ganap. Sabay din na tinutupad ang kanilang mga pangarap. Dahil sa sobrang private ng kanilang relasyon ay talagang nababalita talaga lagi na magkahiwalay na ang dalawa. Private lang po sila, walang hiwalayan na magaganap. Baka magwala ako, sabi ng isang fans. Because lang talaga sila, nasa solo era sila ngayon. Kaya sana natin, di natin sila makikita magkasama. Malungkot, syempre sanay tayo nakikita sila. Nakakamiss na sila, pero matatag pa rin maghihintay sa kanila.